Yan mga kamatik, magandang magandang araw mga kamatik. Susubok na naman tayo ng dibaso, kulay pula na maitim. Ayan mga kamatik, tatry natin itong dibaso mga kamatik. Napalipa rin. Sa ngayon medyo gumagawa pa ako ng ibang pang klase mga kamatik, papakita ko sa inyo para maiba naman tayo. Ngayon dibaso ulit mga kamatik, iba naman kulay niya. Paliliparin na natin mga kamatik. Ayan mga kamatik, nawawala na naman yung hangin pero paliliparin na natin. Ito para ipakita ko na lang sa inyo mga kamatik na lumilipad na sa area na mga kamatik. Ayan mga kamatik, nawawala ang hangin. Pagagal tong December 26, medyo mahina na hangin mga kamatik. Sa January uli yan. Ngayon paliliparin ko muna mga kamatik. Yung mga kamatik, napalipad na natin yung dibaso mga kamatik. Ayun, no? Ayan, susum natin mga kamatik para makita. Naikot pa mga kamatik dahil sa mahina hangin mga kamatik. Ayan mga kamatik, kailangan marunong ka mag-control. Ayan mga kamatik, sumabit na tuloy mga kamatik. Bigla nawala yung hangin mga kamatik, sumabit sa puno. Hindi na natin makakuha mga kamatik. Bukan natin ikirin. Pawala-wala yung hangin mga kamatik. Kaya hindi natin nakakuha. Isang kamay lang yung hawak natin mga kamatik. Subukan ko hilahin mga kamatik, baka makuha pa natin. Kasi mga kamatik, pagka hindi ka sanay magpalipad ng dibaso, ikot na ikot niya pagka mahina hangin. Pero pagka malakas na, dire-diretso yung lipad niyan. Yun, sumabit na sa puno mga kamatik. Hihilahin ko lang muna. Yun mga kamatik, nakuha natin uli itong saranggola natin dibaso kasi lumakas yung hangin, sabay hatak, kahit na sumabit na sa puno, nakuha pa rin natin mga kamatik. Ito, medyo humihina na naman yung hangin kaya naikot na naman. Ang dibaso, pagka mahina hangin, naikot yan mga kamatik. Kailangan malakas talaga. Kaya ito, pandagitan.
Yo mga matik, pinakita ko lang sa inyo na sumabit yung ating dibaso kahit papano nakuha natin mga kamatik. Ikiri ko na mga kamatik dahil sa mahaba na. Hanggang dito na lang mga kamatik. Salamat.